Ayan mga idol, tara. May pupuntahan nga pala tayo ngayong araw, may kasama tayong isang batuta. Tara, let's go. Pupunta tayo ng ilog mga idol. Kasi mag-vlog tayo dun sa ilog. Hindi, joke lang mga idol. Mangunguha tayo ng ano idol, ng mga lukan. Baka sakaling meron pa doon sa ilog mga idol. Tara, let's go. Magalukan pare. Magalukan.
Iga?
Iga?
Iga na.
Ay, maganda yun.
Dampot na lang.
Oo, oh, dampot na lang. <laughs> Ayun lang idol. Tara, let's go. Ah, pre? Matesting lang magdakot ng putik doon sa ilog. Galukan? May kasama tayo bata. Yung anak ko kasama ko kumain. Yung cellphone ko nandito sa loob ng timba mga idol para mamaya hindi man mabasa ng tubig. Tara, let's go! Eh, tara, let's go! Ayan mga idol. Nandito na tayo sa ilog. Bali mataas ang tubig mga idol. Woo, sarap maligo mga idol.
Sana all.
Try tayo manlukan mga idol doon sa bandang ano, likuran. Kasi doon ako nakakakuha ng ano, ng lukan na malalaki mga idol. Tara, let's go, tara dito. Ayun mga idol, tara, lusong tayo. Try natin dito sa baba kung meron tayong makukuhang lukan mga idol. Unang lamas ng putik mga idol. Hindi tayo marunong mag-aninaw mga idol ng ano, ng lukan. Pero meron tayong nakita mga idol, lumabas. Ito mga idol. Nasa labas lang sila mga idol. Oh. Umihi na. Yung iba mga idol ay ano, inaaninaw lang. Magagaling kasi sila.
Pwede na!
Ayan, oh. Nakakuha na naman tayo. Dito lang sa gilid mga idol ay meron. Ano na? Ito mga idol. Bali sa kulang isang oras nating paglulukan, meron tayong pang-ulam mga idol. Medyo mga alay din. Medyo marami-rami na tayo nakuha mga idol. Halos kalahating timba mga idol. Yung ating nakuha lukan. At dadagdagan pa natin yan hanggang maya-maya na. Kasi maaga-aga pa naman. Yan. Dagdagan pa natin yan mga idol. Talagang tayo pinagpapala dito sa ating pinuntahan at medyo maraming laman mga idol. Ayan, tara. Oh, mga idol. Ayan mga idol. Ito yung mga ano, kasarapan lang. Pag magagata ka mga idol, kasarapan lang yan. Ganito lang naman mga idol yung ginagawa namin. Naglalamas kami ng putik. Ayun. Tapos minsan may nadaanan ng kamay. Pero ayos lang yan. Kasi mamaya ang ulam na yan mga idol. Ganyan lang yan. Ganito lang yan mga idol. Lamas-lamas ng kaunti. Tapos pag may nadaanan ng kamay mga idol, medyo matigas. Katulad idol nito oh. Ito mga idol. Yan. Diretso na yan sa mga idol. Hindi natin palalampasin yan. Ito mga idol. Sa dadaanan natin ay meron. Takma yan mga idol. Ganito lang mga idol ang pagkuha ng lukan. Kailangan lang ay ano, konting tiyaga. Tapos hindi ka masyadong mainipin mga idol. Pag mainipin ka dito mga idol, huwag ka na lang mga idol mag ano, mga pa. Pumunta ka na lang mga idol sa palengke. At doon marami niyan mga idol.
Gago!
Pero kaming mga ano, Kaming mga taga-bukid, mga nagadagat, talagang sinasamahan namin mga idol ang tiyaga para may kahit pa paano may maulam. Ayan mga idol, oh. Ganyan lang mga idol. Magalamas ka lang na putik. Lamas lang. Lamas lang. Hindi kasi ako mga idol marunong mag aninaw nung mga lukan sa tabi. Hindi ko alam yung mga dito sa kanto. Hindi ko alam yun. Ang alam natin maglamas mga idol. Mas madali mga idol para sa akin yung ano, yung maglamas kasi pag naramdaman ng kamay ko, matik na. Ito mga idol. Naramdaman mga idol ang aking daliri. Matik yan. Oh mga idol. Ay nako mga idol. Mamaya maya sigurado may pagbabago na yan. Mapuno pa natin yan mga idol pag maganda ang pangapa natin dito. Kanina medyo mo pinanghinaan na ako ng loob mga idol kasi parang wala tayong nakakapa. Sabi ko, tiyaga-tiyaga lang ng konti. At may napuntahan tayong isang lugar na ano, dito sa bandang huli natin. Madami mga idol, napakadami. Sunod-sunod mga idol ang ating nakapa ng aking kasama ko yung aking anak. Yang nagbibideo na yan, yung magandang lalaki na yan. Bigyan ng jacket yan!
Gago!
Ayun mga idol. Sinama ko talaga siya para may taga-video ako.
Pwede na!
Ayun mga idol, bali nakapanguha na tayo ng marami-raming pang-ulam mga idol. At ito halos mapuno yung ating timban dala-dala. At marami pa pala dito mga sakasakang suso mga idol. Napakadami. Ay, ito yun oh mga idol. Meron pang yan mga idol. Pakita mo. Ito yun oh, mga idol, yung sinasabi ko sa iyo mga idol na pwedeng kainin. Ito mga idol. Yan, suso yan mga idol. Tapos yan. Napakadami nating nakuhang lukan mga idol. Tara, let's go! Uwi na tayo kasi may pang-ulam na tayo mga idol. Linis lang tayo konti. Tapos diretso tayong ilog para makapagbanlaw tayo. Tara, let's go!
Ayun mga idol, tara. Uwi na tayo at marami-rami na yung ating pang-ulam. Ay, nako. O ano, pasan ka na?
Gago!
Ikaw ba ay idol ay binabanas? At init na init sa buong maghapon?
Gago!
Ako din mga idol. Kaya nga, pupunta ako ngayon sa ilog. Tara, let's go at magtampisaw. Ayan mga idol, bali nandito na tayo sa ilog at tayo magtatampisaw lang ng kaunti.
Sana all.
Dahil galing tayo sa pangapa ng Lukan, sa bandang dulo. Kaya tayo magbabanlaw mga idol. Ayan mga idol, tara! Banlaw muna tayo. Okay. Tara, let's go mga idol! Tara, let's go mga idol!
Oh my God! Wow!